Hindi, agala ti paria. Harvest tayo ng ampalaya.
Niya, pwede bunganan?
Apo, sabali mo ipalikod ka ah. Nakasasadot mo to. Ayun. Adda ano bunga ng kunana.
Dapat di na, ah.
Ay, ah. Mag-harvest tayo ng ampalaya. Ayan o, ampalaya. Naka-play mo lang ata.
Ayun. Doon tayo.
Mag-harvest tayo ng mga ampalaya.
Doon.
Ayan, oh.
Ayan, oh. Oh.
Ampalaya, meron pa dito.
Ayan pa. Doon pa, oh.
Di ba kinipapang mo? Di ba kinipapang mo?
Di pa naman.
Doon pa, oh. Mabasit pa ito.
Ay, di na, ah.
Ayan, meron pa dito.
Dito.
Sige. Harvest tayo ng ampalaya ay. Oh. Ano pa ti busol na, madamada pay laeng. Ay, dito tayo sa kabila eh. Kabila.
Dito, oh.
Oh, pwede na to. Anin? Ito na lang sa kabila.
Kini. Madi pa mo?
Ayan pa din. Alis ka dyan, ah.
Yan, ah.
Oo, meron na akong gagawin. Ano, ang tawag doon? Bin-i.
Bin-i. Bin-i o ano?
Oh, doon tayo sa kabila. Ito. Taga-bangir. Ayan. Tatanggalin na natin ito kasi hindi siya pwede.
Di pa Doon. Di pa na. Di pa natin.
Di pa na ah. Amo mo
May uod. Ito may uod na siya.
Wala daw.
May uod na siya. Hindi na siya pwede. Asan?
Ito na.
Ito eh. Basit pa.
Dito na ah.
Basit pa ito ate. Tadan ko na rin pa hindi maano diyan. Ayan. Ayan yung nakuha namin. So, bali ito yun. Meron na tayong libreng ulam. Libreng ulam for today's video. Bye-bye!